Balita mula sa Negros, patay ang tatlong katao at isang sugatan sa nangyaring banggaan ng mga sasakyan sa National Highway, Barangay Alangilanan sa bayan ng Manjuyod, Negros Oriental. Ayon kay Police Major Vincent Paul Dumaging, Acting Chief of Police ng Manjuyod P N P, ang mga namatay kinilala na sina Ricardo Discipulo, sesenta y seis anyos, Mark uh, Anthony Cabusog, treinta y dos anyos, Raymar Cabusog, pitong taong gulang, habang uh, sugatan naman uh, si Raiden Solitario, catorse anyos, na patuloy na confine sa ospital at pawang mga residente ng Sitio Palahan, Barangay Maaslom, bayan ng uh, o ng nasabing bayan. Dagdag pa ni Dumaging, tatlong mga sasakyan ang involbado sa nasabing aksidente na ay ang Mitsubishi L three hundred van na pag-ari ng Saint Joseph Seminary sa Agan-an, Sibulan, Negros Oriental, motorsiklo na sinasakyan ng mga biktima at isa pang sasakyan. Sa ngayon, nasa kustodiya ng kapulisan sa nasabing bayan ang nasabing van at uh, patuloy na pinaghanap ang isa pang uh, sasakyan. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, dito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Bicol, isang engkwentro sa pagitan ng mga militar at rebeldeng New People's Army ang nangyari sa bahagi, sa bahagi ng Barangay Union, Tinambac, Camarines Sur, pasado alas siyete ng umaga kahapon. Ayon sa ulat ng eighty-third Infantry Battalion, nasa sampung umano'y mga rebeldeng N P A ang kanilang nakasagupa sa barangay na kung saan sa araw na iyon. Tumagal naman sa halos sa limang minuto ang engkwentro na wala namang naitala na nasaktan sa mga militar. Kagad naman tumakas ang mga rebelde, ngunit naiwan sa lugar ang ng sa engkwentro ang nasa dalawang anti-personnel mines at mga subversibong dokumento ng mga rebeldeng New People's Army. Para sa M B C Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ipinag-utos na ni Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council P D R R M C Chairman Governor Attorney Edsel Greco Lagman ang decampment sa mga pamilyang nasa loob ng six kilometer radius permanent danger zone. Ayon sa inilabas na P D R R M C APSEMO Advisory seventeen dash twenty twenty-three, ipinag-utos na ang decampment sa local chief executives ng mga apektadong lugar dahil sa patuloy na pagbaba ng aktibidad ng Bulkang Mayon. Base na rin sa monitoring ng Philippine Volcanology and Seismology o PHIVOLCS at ng Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO. Samantala, inaabisuhan pa rin ang mga residente na uuwi sa kanilang mga tahanan na sumunod sa decampment protocols at manatiling alerto dahil nananatili pa rin sa Alert Level three ang estado ng Bulkang Mayon. Sa latest report ng APSEMO, aabot sa two thousand four hundred forty-one na mga pamilya o katumbas ng eight thousand seven hundred sixty-three na katao ang kasalukuyang nasa evacuation centers, kabilang na ang apat na raan apatnapu't apat na pamilya mula sa lungsod ng Tabaco, one thousand thirty sa bayan ng Camalig, nine hundred eleven sa bayan ng Malilipot at limampu't anim na pamilya sa lungsod ng Ligao. Mula sa M B C Network News, ito si Ray Boton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!
Bumaba ang presyo ng bigas ng mula piso hanggang siyam na piso ang bawat kilo sa mga tindahan ng bigas sa mga palengke ng Bataan tulad sa bayan ng Abucay, Orani at Balanga City. Sabi ng mga rice retailer nitong Huwebes sa Abucay Public Market, sinabi ng mag-asawang Wilfredo Novero na ang supply ng bigas nila ay nagmula pa sa Nueva Ecija at dati anilang singkwenta y tres pesos ang kilo ng Wild Mild Rice ay forty-five na ngayon, samantalang ang dating fifty-five ay forty-eight na lamang. Sa mga tindahan sa Orani Public Market, kapansin-pansin din ang pagbaba ng presyo ng bigas. Ayon dito kay Eileen Sumya, ang dating presyong singkwenta y tres pesos isang kilo ay forty-eight na lamang ngayon. Samantalang ang dating fifty-five ay naging fifty-three, ang dating fifty-four ay fifty-two at ang dating fifty-four ay fifty na lamang na nanggaling din umano sa Nueva Ecija. Sinabi naman ni Aling Joanne na taga Orani Public Market na ang supply nila ng bigas ay sa Bataan lamang kinukuha. Bumaba din aniya ang presyo ng benta nilang bigas mula sa singkwenta y tres isang kilo naging forty-five na lamang at ang dating fifty-five ay forty-six na lamang. Sa Balanga City Public Market, ang ilang tindahan bigas ni Marilo de la Rosa ay bumaba rin ang presyo mula dalawa hanggang tatlo piso bawat kilo. Ang dating forty-eight ay naging forty-five, dating fifty naging forty-eight, dating fifty-two naging forty-nine, dating fifty-six naging fifty-four, at ang dating fifty-eight naging fifty-six. Nagpapasalamat ang mga rice retailer na sa pamamagitan ng Department of Social Welfare and Development at Department of Trade and Industry ay nabigyan sila ng cash subsidy ng fifteen thousand. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!